Yan na mga idol ang huli natin. Oh. Wow. Napakarami.
Hello everyone! Heto na naman ang panibago nating video. Nangilaw nga pala kami para may maipadala tayo palipa sa aking bilas.
At
Nagtira na nga lang tayo ng konti para ating pangulam. Tara! At samahan nyo na naman ako sa panibago nating video. Let's go!
muna tayo ngayon ng pangilaw ng hipon at katang. Tara at samahan nyo kami. Ayan guys, at ang kasama natin ay si Unyok. Yun. Ayan na yung ating lagayan. Oh. Mapunuin daw namin yan. <laughs> Ayan guys, naka isang piraso na tayo. Dinakot ko lang. <laughs> Ayan. Meron na tayong hipon. Alright. Laki niya, no? Taba-taba. Basta. Ayan guys, ang huli natin. Lumipat na tayo sa dagat at walang malabo ang tubig ng ilog. Umulan.
Bingkay, tapos itong katabi niya ay abalon. Ayan, abalon guys. Oh. Alright. Oh. <laughs> Nag-ice man din. Kalahi ng ah, kalahi ng abalon to. Mangoy lang ang tawag namin. Alright. Wow. Mm. Aba. Buhay. Alright. Ang laki ng bingga. Bingkay.
Umihi pa eh.
At after nga naming makakuha ng maraming bingkay, ay sunod-sunod naman ang aming mga nakitang taktakin.
At napakasarap ng mga sihing ito, lalo na kung ating gagataan.
At matapos nga ang ilang oras ng pangingilaw ay umuwi na kami, dala-dala ang aming mga huli.
Yan yung huli namin mga idol, oh. Mga katang at sihi.
At maya-maya pa nga ay tinaktak natin ito sa timba para mai-separate ang sihi, pati na rin ang mga katang.
Yan na mga idol ang huli natin, oh. Wow. Napakarami. Napakarami. Oh. Hmm. Dami pansihi. Separate natin ang sihi at katang. Ayan, may isang piraso tayong litob.
At after nga nating mai-separate ang ating mga huli ay eto na sila. Grabe, napakarami.
Ini.
Ilagay na nga natin ito sa plastic sapagkat ito ay ipapadala natin sa aking bilas na uuwi sa Lipa.
At
Nagtira na nga lang tayo dito ng kaunting pangulam para sa ating umagahan.
halos
Nga lahat ay ipinadala na natin sa kanila sapagkat madalang naman silang makatikim ng ganito.
tamang to.
Tama nga ang pagkakahatid natin ng sihi at katang sapagkat malapit na pala silang umalis.
Agad
Agad nga nila itong inilagay sa styrofoam para makaalis na sila.
ingat kayo sa
Sa inyong biyahe at balik din kayo pag meron kayong time.
at
Kinabukasan nga ay maagang nagising ang aking misis para intindihin ang ating mga huli.
agad nga
Nga silang nagkayod ng niyog kasama ang Aking kapatid.
After nga nito ay hinimay-himay na nila ang mustasa na ating panglahok sa mga sihi at katang.
Bukod
Nga pala sa sihi at katang ay nakabili din si mama ng mga sugpo. Kaya naman ito ang pagsasama-samahin natin para mailuto.
Okay na nga ang gata ay inilagay na ito sa kawali.
Tamang
Gata nga tayo ngayon mga idol sapagkat namiss natin ang lasa ng ganito.
at ito.
Inilagay na nga ng aking kapatid ang mga crabs matapos mailagay ang gata pati na rin ang mga panamya.
Sunod nga
Ang inilagay dito ang mga sugpo.
at
After nga nito ay hinalu-halo muna at hinintay nilang pumula ang mga hipon at katang. Nang mapula na nga ang hipon at katang ay sunod nilang inilagay ang mga talbos ng mustasa.
dahil nga
Dito sa kanilang iniluto ay siguradong mapapasarap na naman ang ating agahan.
at nang
Maluto na nga ang ating ginataan ay agad tayong ipinagsandok ni Mama.
agad nga
Itong inuwi ng aking misis papunta sa aming bahay para meron kaming pangulam.
dahil
Nga sa pangulam na ito ay sulit na sulit na naman ang ating pagod at puyat.
pagkat
Karating nga nga sa bahay ay eksaktong gising naman natin.
agad niya
Nga itong inabot sa akin at pagkatapos nito ay agad kaming kumain ng umagahan.
at
Bago nga kami mag-start ng aming pagkain ay nagtimpla muna siya ng kape.
tara
Kape po muna tayo mga idol. Ang ginamit niya nga palang kapihan ay ang Magic Mug.
at al kakaiba nga
Ang mug na ito sapagkat kapag naiinitan siya ay lumalabas ang kanyang disenyo.
taong
twenty twenty nga nang ito'y ibinigay sa akin ng aking asawa.
eksak
Itong Valentine's Day nga nang ito ay iniregalo niya sa akin. Tapos ngang makapagtimpla ng kape ay nag-start na tayo sa ating pagkain.
matin
Sobrang natakam talaga tayo sapagkat napakasarap na naman kasi ng ulam.
soin at
Dahil nga dito ay siguradong bundat na naman ang ating tiyan. Ito po ang first bite ko para sa inyo.
at yan
Mmm, sarap. Kain po tayo mga katalong.
at siya nga
Pala po mga idol, salamat po sa laging panunood nyo sa akin.
dahil
Nga sa inyo ay utay-utay na nating naaabot ang ating mga pangarap. Hindi ko po ito maaabot kung wala kayo.
at harap sana
Po ay patuloy nyo pa akong suportahan at pagdating ng araw ay ako naman ang makatulong sa inyo. Meron man po ditong ads ay huwag nyo pong i-skip para matulungan nyo ako.
kung nyo
Muli po ay maraming maraming salamat sa inyo.
muli
Advance Merry Christmas mga idol.
ito nga
Po ang ating latest video. Salamat sa panonood. Salamat sa suporta. Ingat palagi. God bless!